Yan, lumakas, lumakas na naman ang hangin guys, oh. Lumakas na naman yung hangin mga palangga. Yan po si Papi nakikinig sa uh, simoy ng hangin guys. Nakikinig po si Papi mga palangga sa simoy ng hangin. Ayan, pabubugso-bugso yung hangin ngayon guys. Biglang lalakas. Minsan humina, biglang lalakas na, na naman. So ito po ang weather update sa amin guys. Katatapos na ng bagyo. Sa usa ka semana guys, duha ka bagyo diri mga palangga sa among lugar. Grabe ang among kahadlok mga palangga ug nervyos. Yan, maayong hapon, good afternoon everyone. Yan, update. Update palagi sa inyong inidolong aso guys. Ito po si Papi, relaxing. Nakikinig po sa mga sa simoy ng hangin na dumadampi sa kaniyang pisngi. <laughs> Yan po, relaxing si Papi hagang habang nakikinig sa simoy ng hangin guys. <clears throat> Na, kusog ang hangin. Ang taon, una kuyawan. Wala ka luoy. Oh, napusdak ang sin anak. Oh, giarsa sa hangin anak. Oh, anak. Ang taon, oy. Wala na kuyawan gid ang taon si Papi, oy. Nipusdak ang sin anak. Oh. Nikusog man gud ang hangin. Ah, hala, oy, nakuyawan gid si Papi taon. Oh. Kisan lang mama, bi. Kisan lang nakuyawan akong anak. Love you. Nakuyawan ka sa hangin? Ay, siging, siging, siging. Uli, uli, uli. Siging, siging, siging. Uli, uli, uli. Taon, ay nakuyawan ka sa hangin, nak. Kaluoy yung taon sa akong anak si Papi. Uy, nakuyawan sa hangin. Ano, kalit lagbundak ang atop guys kay naguba naman ni diri tanan mga palangga oh, yan oh. Nangabali ang mga kahoy. Nung unang bagyo, noong bagyong Tino. Yan, biglang ano, biglang ah, tumunog yung bubong guys. Nadala sa hangin yung bubong. Ayan si Papi na natatakot. Natatakot si Papi guys. Grabe.
Ayan, good afternoon everyone. Happy Sunday. Kuyawan ako mga palangga. Uy, nikalit lang pud og kuan ang bubong guys. Arsa, si Papi din na kuyawan guys. Kalit lag arsa ang bubong anak. Kaluoy oy. Relax lang anak, relax lang, bless lang usa mama. Taga Santo, nakuyawan ang bata kong gamay. Taga Santo. Kisa namang mama, love-love ng mama. Tulog na ang bibi ko, di makuyawan. Naras mamas tapad. Okay? Di makuyawan ang bibi ko, ha? Okay, anak. Di makuyawan akong bibi, ha? Love you, anak. <laughs> Nakuyawan in town, oy. Ayan, ito lang po muna ang update ni Papi, guys.